Good morning, good morning mga idol. Ito na naman, happy, happy Sunday mga idol. Ito na naman mga idol, habang wala pa kaming customer mga idol. Maaga pa, mga alas 9 pa lang, tinitira ko na ang mga sahig, mamaping ko yan. Para mga pagdating ng mga customer namin, wala silang masabi, wala silang makitang dumi, wala silang makitang makalat, wala silang makitang alikabok mga idol. Yan, tinitira ko ng pinakadabis na good quality. Yan, minamap ko na mga idol. Yan ang simpleng buhay salesman mga idol. Bali ngayon mga idol, araw-araw namin tong minamap, winawalis para mga customer namin, para pagpunta nila dito sa Blue Ocean Department Store, Baguio Center Mall mga idol, sa second floor sa pinagtatrabaho namin, para wala silang masabi. Para pagpasok nila sa mga pwesto namin dito sa kitchenware, kitang-kita nila maliwalas, maliwanag, at saka walang kakalat-kalat, at saka walang alikabok mga idol. Yan po ang simpleng buhay mga idol. Shout out mga idol sa mga namimili dito sa aming trabaho. Bili na po kayo sa amin. Murang-mura mga paninda namin. Good quality. Ibig sabihin good quality mga idol. Habang tagal ginagamit nyo mga idol, lalong tumitibay, hindi kumukupas. Kompleto po kami mga idol. May school supply, may garments, may kitchen, may sport, may cosmetics, at saka mga shoes. Meron kami, kompleto po kami lahat mga idol. Kung makapunta kayo sa Blue Ocean, kayo po ang priority namin na i-assist. Pagpasok nyo sa Blue Ocean, automatic i-assist namin kayo hanggang paglabas nyo mga idol. Kayo po ang boss namin, mga customer namin. Kaya punta na kayo sa Blue Ocean, murang-murang mga paninda namin. Yan po ang simpleng buhay salesman mga idol. Shout out po mga followers ko, binabati ko kayo. Isang magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Sa mga nanonood sa aking reels, saka sa Facebook ko, sa aking YouTube channel, Gil Ventanilla. Maraming maraming salamat po sa mga suporta nyo mga idol. Shout out po sa mga kaibigan ko rin na namimili dito, sa mga purchasing ng hotel, mga purchasing ng mga restaurant, iba-ibang restaurant, iba-ibang hotel po. Shout out po kayo lahat. Good morning, good morning po sa inyo lahat. Binabati ko kayo isang magandang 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 happy happy Sunday mga idol. Yan mga idol, talagang minamap namin yan para walang kadumi-dumi po. Araw-araw yan, talagang minamap namin yan. Umaga hanggang gabi, minamap namin yan para walang alikabok. Kasi hindi natin maiwasan yan eh. Pag minap mo ng gabi, kailangan mapin mo rin ng umaga kasi ang alikabok nandyan lang. Kusang bumababa yan Lumalapit at saka bigla-biglang lumalapag ang alikabok. Kaya ngayon, umaga na naman, minap namin para quality quality yung selling area namin dito sa Blue Ocean Department Store, Baguio Center Mall, mga idol. Good morning, good morning po. Yan mga idol. Bali mga idol, yung mga kasama ko, nandito rin, naglilinis din mga idol. Yung iba, siguro ST Richard, nagwawalis po. Ako naman nagma-mop mga idol. Good morning, good morning mga idol. Isang malamig na